Nasaan kaya si Becca? Baka mamaya malaman niya yung ina inano natin eh.
Siguro nasa boyfriend na naman niya yun.
Di ko alam. Anong oras na eh.
Eh paano kapag gano'n, nalaman?
Anong ginawa niyo? Ha? Naturingan ko kayong mga ate, pero anong ginagawa niyo sa akin? Ano ba? Ano bang ginawa ko mali sa inyo?
Anong ibig mo sabihin?
Ate, ano yun? Akala niyo hindi ko alam yung plano niyo? Bakit? Bakit niyo ginawa yun? Bakit hindi kayo makapagsalita?
Bex, kasi gusto lang naman namin na mapabuti ka eh. Ayoko lang namin na baka mamaya mapahamak ka lang doon sa boyfriend mo.
Hindi kayo yung nakikisama, ate.
Ano ba? Tumigil na kayo?
Ako!
Concern lang kami sa'yo.
Alin ang concern? Ako! Ako yung, ako yung nagmamahal dito. Hindi kayo! Hindi kayo! Ako yung nakikisama, hindi kayo! Bakit niyo pinapakialaman yung buhay ko?
Kasi bunso ka! Bakit ba hindi mo maintindihan yun?
Paano Paano kung mapapano ka?
Malaki yung...
Ha? Paano kung mapapano ka?
Bex, para sa ikabubuti mo din yan. Kaya ginawa namin to.
Ano ba? Ano bang ginawa ko sa inyo? Pinapakialaman ko ba kayo? Kayong dalawa! Iisang jowa niyo dati, di ba?
Pwede bang manahimik ka?
Hoy, nakakatanda ako sa'yo, Becca.
Tapos na yun.
Maayos-ayos ka ng pananalita mo. Kami, kaya namin sarili namin. Pero sa'yo, hindi ko alam bakit ganyan. Bakit ganyan yung jowa mo? Ginagawa namin to para sa'yo.
Bakit, ate? Perfecto ba jowa mo? Eh, naglolokohan nga lang kayo ni Ate Camille eh! Niloko ka din ng jowa mo, di ba? Ano, nagtutuhugan kayo ng jowa?
Bex, tama na. Sobra na.
Sobra kayo! Sobrang-sobra na kayo dahil una sa lahat, wala akong ginagawa sa inyong mali. Wala akong ginagawang masama sa inyo, pero bakit ganyan ang trato niyo sa akin? Hindi kayo concerned! Sarili niyo yung iniisip niyo!
Sarili namin yung isip, iniisip namin. Pinlano namin to para sa'yo. Oo, nagkamali kami. Siguro mali na hindi mo alam yung ginagawa namin ngayon. Alam ko yung nararamdaman mo, pero iniisip ka lang namin dahil bunso ka. Intindihin mo naman kami. Mas nakakatanda kami sa'yo, oh. Paano pag may nangyari sa'yo? Sigurado ka ba dyan sa boyfriend mo? Matagal na ba kayo? Eh, nag-uumpisa pa lang kayo tapos bigla kayo ikakasal?
Teka, teka, ikakasal? Agad-agad? Hindi, hindi mo pa nga pinapakilala sa amin yan eh.
Nakikita namin yung ugali ng boyfriend mo, hindi namin talaga gusto.
Teka, anong kasal? Hindi ko alam yan ah.
Paano mo malalaman na lagi kang wala dito, di ba? Asan ka ba palagi? Huwag nga kayo magmalinis dito. Di ba niloko ka rin naman ng boyfriend mo? Ikaw, iniwan ka ng boyfriend mo, bakit? Kasi napaka-cold-hearted mo, ate. Isa ka pa! Wala kang pakialam sa mga tao sa paligid mo. Kayo ganyan. Kasi sasabihin niyo, concerned kayo sa akin? Na hindi niyo nga tinatanong kung okay ako eh. Tapos ngayon, pakikialaman niyo yung puso ko? Anong klaseng mga kapatid kayo?
Bex, hindi totoo yan.
Hindi!
Hindi ka namin tinatanong kung okay ka lang. Eh di sana hindi na namin to pinlano. Concerned kami sa'yo. Kapatid ka namin eh. Umupo ka muna. Umupo ka muna, Bex. Huminahon ka, please lang. Please lang, pakinggan mo naman kami. Para sa'yo itong ginagawa namin. Sige nga, pag nalaman to ni Mama, tingin mo matutuwa siya na ikakasal ka agad. Ba't kilalang kilala mo na ba yung taong yun? Gano'n na ba kayo katagal? Tsaka nawawalan ka na ng respeto sa amin, ah. Hindi porket galit ka, kailangan bastusin mo na kami ng ganito. Ganyan ka ba pinalaki ni Mama?
Bakit? Kayo ba? Nasaan kayo palagi pag kailangan ko kayo? Sinong kasama ko kapag may problema ako? Kayo ba? Hindi, di ba? Boyfriend ko ang kasama ko palagi. Kasi wala nga kayong pakialam sa akin. Tapos kayo sasabihin niyo, concerned kayo sa akin? Asan ang concern? Na hindi ko nga kayo makita dito sa bahay eh.
Bex, ginagawa lang namin to para sa'yo.
Kilala kilala mo ba yung jowa mo? Ha? Sige. Gusto mo malaman yung totoo kung bakit kami nagkakaganito?
Nakita namin yung jowa mo. May kasamang ibang babae sa bar. Di ko alam, pero inuwi niya. Di ko alam, nag-hotel? May kasama eh. May magagawa ka ba dun?
Sabihin mong kaibigan lang yun.
Nakita namin, isa rin yun sa nakita namin, may kahalikan. Anong gagawin mo dun? Para sa'yo din to, Becca. Ginagawa namin to para sa'yo.
Hindi niyo yun magagawa sa akin.
Siya lang ang kasama ko palagi.
Nakita na nga namin yung jowa mo. Ano magagawa mo?
Huwag mo nang ipagtanggol.
Kitang-kita namin.
Ano ba, Bex? Kapatid mo kami, hindi mo ba kami paniniwalaan?
Andito kami, oh. Andito kami mga kapatid mo.
Nasaan?
Pwede mo akong i-message. Andito yung mga dalawa nating kapatid.
Hindi ko nga kayo nakikita dito sa bahay.
Eh paano?
I-message ko pa?
Puro ka boyfriend. Puro ka boyfriend. Paano mo maki- paano mo kami makikita?
Bex, wala kami sa tabi mo? Talaga? Nung mga bata tayo. So it means wala na pala yun. Wala na pala sa'yo yun. Naging busy lang kami. Pero hindi ibig sabihin nun wala kaming pakialam sa'yo. Hindi kami concerned sa'yo.
Alam nyo, patunayan nyo lahat ng mga sinasabi nyo. Hindi ako naniniwala sa inyo dahil una sa lahat, hindi niya kayang gawin yun sa akin. Tandaan nyo yan.
Sana hindi na lang natin ito pinlano eh. Nagkasira-sira tayo lalo.